Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay alas singko na ng umaga, madaling araw na. Tumitilaok na mga manok. Ano pang hinihintay mo? Gumising ka na dahil ngayon mamimigay po tayo ng masuswerteng numero. Uumpisahan po natin ngayong araw na to ha, ngayong madaling araw na to ang two-digit lucky numbers po para po sa bawat bayan. Okay. Kung ang bayan mo ay makarinig ng lucky numbers na galing sa amin, abay ano pa hinihintay mo, di ba? Ilaban mo yan. Pero kung hindi mo naman gusto yung lucky numbers na narinig ko at mas gusto mo yung lucky numbers kunyari sa Cavite, abay pwede mo rin naman kunin. Basta galing po sa amin, pwede mong kunin. Malay mo, di ba, diyan sa Cavite lumabas yung, ah, diyan sa lumabas yung number para sa Cavite. Kaya ang lucky numbers po namin libre. Wala pong bayad ito. Libre po ito mula umaga, tanghali, hapon, gabing upload. Libre po ito. Nasa sa inyo po yan pang, ah, nasa sa inyo po kung, kung ilalaban nyo po. Ito naman po ay walang pilitan po. Okay, kami po ay nagbibigay ng tips at ng mga idea para po sa mga may hilig dyan sa mga lucky numbers. Kaya ano pang hinihintay mo? Kung ready ka na, abay ready na rin ako. Kaya tandaan nyo ha, ang lucky numbers namin libre, walang bayad. Private consultation lamang po ang may membership fee. At mag-o-open na po tayo ngayon pong September. Buwan po ng September, mag-open po tayo ng slot ulit. fifty slot po ulit. Kaya unahan na po sa slot dahil malay mo, dito sa private consultation, dito ka maging milyonaryo o palarin, di ba? Ay nako, grabe. May mga nanalo na po, marami na rin pong nanalo sa private consultation, meron pa rin naman pong hindi. Okay, so wala naman pong, uh, wala naman pong pilitan ito sa mga tao lang po na, na may gusto po ng private consultation. Ano po mga kalaki? Kaya ready ka na ba? Handa ka na bang manalo? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo? Ito na po, umpisahan po natin sa Cainta Rizal, dos Gs. San Mateo Rizal, nueve eighteen. Isabela, treinta y cuatro treinta y uno. Tuguegarao, sais Gs. Roxas, cinco siete. Capiz, twenty-one twenty-nine. Bohol, uno dos. Bulacan, dos cuatro. Baguio, treinta y tres veintisiete. Bicol, sais nueve. Batangas, cinco Gs. Bataan, twenty-one treinta. Butuan, treinta y dos treinta y cinco. Benguet, uno veintisiete. Iloilo, nueve Gs. Leyte, dos cinco. Samar, treinta y dos veinte. Parañaque, dieciséis dieciocho. Manila, uno diecisiete.
Pasig, trese quince. San Juan, disisais diyes. Marikina, quince veinte. Romblon, uno veintitrés. Angono Rizal, twenty-six dos. Montalban Rizal, siyete tres. Antipolo Rizal, sais twenty-one. Taytay Rizal, quince cuatro. Quezon City, eto na po, trenta twenty-one. Pampanga, diyes catorce. Pangasinan, dos veinte. La Union, twenty-one dos. Ilocos Sur, uno veinte. Ilocos Norte, trenta twenty-eight. Ikakat muna natin dyan sa Ilocos Norte dahil sa mga bago nating mga followers dyan na nabasa ko mga nagchat-chat. Kung gusto nyo po makatanggap ng mga lucky numbers po everyday, abay i-follow lang po kami sa Facebook page namin. Ano? O kaya Facebook nyo po, hanapin nyo po, i-click nyo ang pangalang Red Parunquin po, yung merong three hundred fourteen thousand followers na po tayo mga kalaki. Dito po sa Facebook, sa YouTube po, fifteen thousand eight hundred. Sa TikTok po, four hundred five thousand followers na po tayo mga kalaki. Dumadami ng ating mga subscribers kasi naman po, legit pong lumalabas ang ating mga numero. Marami na po tayong napapanalo, pero marami naman pong hindi pa. Hindi naman po tayo sinungaling na tao. Kaya nga sinasabi ko, wala pong pilitan sa mga lucky numbers namin. Malay mo, kami ni Lola Carmen ang daan para masagot ang problema mo at maging milyonaryo ka. Okay, meron po kaming second account, Aris Gatchalian at Red Parunquin po, yung naka-yellow t-shirt po ako, na may picture po namin ni Lola na merong fifty thousand followers na rin po mga kalaki. Sa dumadami na talaga ating mga subscribers. Ano pang hinihintay mo? Follow na. Siyempre, ang lucky numbers namin inaalagaan po dyan ng three days bago po natin palitan. Okay? Sa mga bago dito, abay wala pong bayad ang lucky numbers, inuulit ko po. Libre po ito mula umagang upload hanggang gabing upload, wala pong bayad dyan. Private consultation lamang po ang may membership fee at mag-o-open na po kami ng September uli. Nag-open po tayo ng July, August. So, tapos na po yun. So, September na po. Magsi-September na po next week. Kaya, kung interesado ka, abay, magpa-member ka na, P M ka lang po sa Messenger kung interesado at tatawagan kita. Make sure po bago kayo magpa-member, makausap niyo po ako kasi marami pong gumagaya sa atin. Okay? Ano pang hinihintay mo? Tara! Mamigay na po tayo ng mga lucky numbers. Ituloy natin sa Nueva Ecija, my hometown. Ito na po ang Nueva Ecija, five quince. Nueva Vizcaya, one twenty-tres. Masbate, treinta y dos twenty-uno. Cebu, five catorce. Aklan, disisiyete twenty-cinco. Aurora, ocho twenty-dos. Laguna, fourteen twenty-seven. Quezon, twenty-eight twenty. Olongapo, two twenty-nine. Davao, nine fourteen. Tarlac, eight twenty-five. Quirino, three fifteen. Bacolod, one three. Cavite, six seven. Taguig, ten fourteen. Mindoro, twenty-one twenty-four. Marinduque, twenty twenty-five. Caloocan, twenty-seven seven. Muntinlupa, sixteen thirty. Palawan, seven twenty-one. At Zambales, twelve twenty-three. Ayan po, kompleto na po ating mga two-digit lucky numbers. Make sure po na i-rumble nyo, ko, i-rumble nyo po ang two-digit, three-digit at four-digit ha. Pag namigay po tayo mamaya ng, ng three-digit at four-digit, i-rumble nyo po kapag inilaban nyo, taya, tinayaan nyo po sa mga outlet. Para mabaliktad man po ang mga numero, may, um, sure win po tayo mga kalaki. Okay, so eto na po ang hangad po namin dito sa Lucky World. Manalo ka, manalo ka, manalo ka at nang maranasan mo naman ang pakiramdam ng isang winner. Maliit man po o malaking halaga yan, ipagpasalamat natin yan. At huwag tayong mainggit sa kapalaran ng iba. Kung nananalo na sila, kayo ay hindi pa dahil malay mo, mas malaki pala ang mapanalunan nyo. Siyempre, dito na po tayo sa shoutout time ng umagang-umagang kay ganda natin. Ano? Shoutout po dito sa, saan to? Biñan, Laguna. Ayan po. Kami po ay uh, maagang dito po sa palengke po ng Biñan, Laguna sa mga nagtitinda po ng ah, ah ng baboy. Okay, maraming salamat po sa mga karniyan dyan. Mwah, mwah, mwah. Thank you very much po. At syempre po, dito po sa, saan to? Ah, sa may South Korea. Ayan, mga farmers po kami sa South Korea. Maraming maraming salamat po. Shout out po. Uy, shout out dyan. Nandyan din ang aking bayaw na si Aris Gatchalian. Ayan, shout out po sa South Korea at sa mga kasamahan niya dyan. At si Samuel Balauro. Ayan, maraming salamat sa panonood at suporta Samuel Balauro. See you, see you, see you, see you soon. Ayan po, kung gusto niyo pong magpa-comment, ah, magpa-shout out, comment lang po ng comment, share po ng share ng video at heart po ng heart. Pag napansin ko yan, nakita ko yan, automatic friends na kita, i-accept kita, gano'n, no? Ping, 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 ganon.